So hi guys, mangaon ta. Akong sudan karon ay sardinas. Kini siya o Youngtown. So mao ni akong paborito na sardinas sa una tong bata pa ko. So karon mangaon na ta. Naa pod may lechon baboy pero mas gusto jud nako ning sardinas. Kini among lechon baboy guys, oo. Oh, wala na gani ang iko kay na kuan na gikaon na ang iko, mao kini na lang hibilin. Oh, di ba? Among lechon baboy, pero dili pa nako ni siya sud-anon karon kay mas ganahan jud ko sa sardinas. Kini jud akong ganahan kaysa sud-an, no. Muna gani mi lechon baboy. Pero ganahan lang jud ko og sardinas. Bisag unsa pa nang sud-ana diha, mas ganahan jud ko aning sardinas. Abrihan na nato. Easy to easy to open na lang ni siya. Easy to open. Di para sa una na kuan, lisod kay siya abrihon, oo. Easy can. Easy, <laughs> easy can. Ibutang nato siya sa atong rice kay lami siya ibutang sabaw sa rice. Yan. Yan. O, diba? Daghan siya sabaw. Butang sa nata, nato sa Tupperware para di man ko ganahan na halo-halo, ihalo sa rice. Uy. Butang nga nato asin para mulami, musamot og kalami ba. Mangaon ta. Mm-mm. Sardinas akong sudan. Lami jud ning sardinas sa imuha lechon oy. Mm. Mm. Ang among lechon. Mm, wala pa nahurot. Mm, daghan pa. Ngayo ba mo sa among lechon? <laughs> Ayan, diha lang na siya kay kuan. Basig makulangan ko diri sa sardinas, mao na akong sud-anon. Lamian jud ko sa sardinas. Youngtown ba yato akong paborito sa una tong bata pa ko. Youngtown na kuan. Mm. Mm. Lami siya siya. Mm. Mm, more sardinas pa kay lami kaayo siya guys. Mm. Makadaghan jud siya kaon. Pag sardinas jud ang sudan, makadaghan jud og kaon. Lami man gud kaayo uy. <laughs> Yan, wala pa ni nahurot. Mao ni among lechon tong New Year. Nya, wala pa nahurot kay. Oo. Wala siya nahurot kay dako-dako man sa among lechon oy. Nya. Giuna pa namo tong kuan, tong lechon manok na kaon. Gikaon ba? Mm. Mm. Magdagdag pa tag rice kay lami kaayo ang sardinas. Mm. Mm. Sarap ng sabaw niya. Sabaw. Sauce pala niya. Sauce. So, ito. Mm. Mm. Sarap. Mm.
Mmm. Mm. Mm. Mm, nabusog ko. Abrihan nato ni atong lechong baboy. Yan, tilawan nato. Wala pa ko nakatilaw ani. Kaya nagkaon ani katong akong friend og si ate. Nya ako wala pa ko nagtilaw. Ila nagi gikaon na nila ang ikog sa lechon. Ah. Tilawan nga nato kung lami gid siya. Kung unsa kalami ang among lechon. Ayan, among lechon. Mm. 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 Lami among lechon. Mm, lami. Kinahanglan jud og kape sa ining lechon. Mas lami jud kung naay partner na kape. Mm. Mm. Ang iyang panit. Dili na siya crispy kay pila naman siya kaadlaw. Bye!